Magandang hapon po, si Attorney JV po ito ng AXIS Party List. Ma'am Michelle, maaari niyo po bang ikwento sa amin ano po yung nangyari?
Nung panahon po ng mga 2020, 2017, nasa 2017, 2018, mga ganun po. Maraming pong naglabasan ng mga investment po, iba-ibang klase. So isa na po ito si Corn Plantation Partnership Program na ang namumuno po dito ay si Johnny and Susan, mag-asawa po sila. So marami pong nag-invest sa kanila, iba-iba po, karamihan po mga OFW. So ako rin po, dahil sa marami rin po akong gino-joinan kung saan pwede mag-invest, isa rin po ako sa nakapag-invest sa kanila at nag-try po ako ng 150K last February 2020. Yun nga lang po, sa kasamang palad hanggang ngayon wala po akong natanggap na ipinangako nilang return of ano po, yung profit po, pinangako nilang profit.
Okay. So ma'am, no, kasi pag sinabi po kasi nating investment, ha, ang usually, no, ang nangyayari po diyan is there is a risk involved. Okay? Kumbaga maglalabas ka ng magbibigay ka or maglalabas ka ng pera, then with an expectation of profit, pero yung profit na yan ay hindi sigurado.
Pera.
Dito po ba sa naging agreement ninyo, ganun po ba or mayroong pangako na mayroon talagang ibibigay sa inyo?
Yes po. Meron pong pangako. Nasa contract po namin siya na meron po siyang 30% na profit po after 1 year. And then sa the next year po, 30% nga ho ba? Basta ganun po. Parang ang nakalagay po kasi, halimbawa, nag-invest ako ng nailista ko na rito. Halimbawa, nag-invest ako ng 150,000, yung ng 2020, pagdating ng 2021, may makukuha akong 45,000. And then sa 2022, meron naman pong babalik din sa amin uli ng 45,000 plus kung magkano yung
Okay.
Babalik po ako.
invest mo. Yun po yun.
Okay, no? So meron palang, yan po ba ay nakalagay mismo sa agreement ninyo?
Nakalagay po sa contract namin.
So nakalagay po dyan sa inyong agreement na meron palang ibibigay talaga sa inyo. So technically, hindi lang siya purely investment. Ha? Ganito, magkano po lahat-lahat, no, ang naibigay po nila?
Ang naibigay ko po, 150,000.
150,000. How about si Ma'am Lorna?
Actually, 50K lang ako back in 2018.
50,000. 50,000. Doon sa 50,000 po ninyo, ma'am, meron na po bang natanggap?
Yeah. Oo, nagbigay naman sila ng back in 2019. <clears throat> Nagbigay sila sa akin ng 10K every 6 months, which is the contract nga.
Tapos back in 2020, nakapagbigay uli sila ng another 15. Pero yun, delayed na siya ng a few months. Tapos since then, wala nang payout. Wala na ring return of ano investment pa.
So 10, 10, 15. So out of your 50,000, nakatanggap kayo ng 35,000.
Yeah. 35, actually, yeah.
Okay. How about si Sir Arvin Cordero?
Nasa 500 total naming magkapatid, tapos yung mga naibalik siguro 150.
At si Ma'am Jesly naman,
Ang total ko po bali 250K. Ang naibalik nila po siguro mga 155. Staggered payment po yun.
155. And so ang sinasabi nyo ngayon, ma'am, is meron naman kayong natanggap, no?
Bali, po. Opo.
Initially sa kanila.
Opo, meron po.
Pero ngayon po, ngayon, 2024, wala na.
Wala na po.
Wala na po. 2021 pa po ako huling nakatanggap, if I'm not mistaken po.
Okay. At ano po yung explanation nila bakit hindi na wala nang naibigay?
COVID daw po.
Yung una po, sir, COVID. Yung una, COVID, dahil sa COVID.
Yun po. Opo.
Dahil sa COVID.
Oo.
Pero matagal nang natapos yung COVID ah. So ngayon, ano na yung reason ngayon?
Ang ginawa po nila, nag-email po sila sa amin na nag-o-offer uli sila na parang i-reinvest namin yung pera kung ano man meron nandun sa kanila, i-reinvest namin sa tinatawag nilang agarwood.
Wala pa rin.
Tapos kailangan po yatang mag-antay uli kami ng 7 years nga ba yon? Parang ganun po ino-offer nila. Pero syempre hindi na ho namin tinanggap yon kasi parang bakit pa namin i-reinvest? Eh kung yung simpleng unang transaction namin ay hindi na nila maibalik kung ano man ang pinangako nila sa amin.
Okay. Sige po. Ma'am, may clarification lang ako ah. For example, sa inyo po, no, si Ma'am Michelle. So kayo po ay nagbigay ng 150,000.
Yes po.
Okay. So base sa 150,000 na yan, magkano na po yung naibalik sa inyo?
Wala po.
Ah, wala. Wala mismo sa iyo.
Wala na po. Kasi nag-start po ako 2020 eh. Lahat po ng 2020 yata na nag-invest, wala na silang binigay na ano pa man.
So COVID time na nung talagang Okay, kasi iniintindi ko no, kung ano yung klase ng transaction na meron po sila. Kasi for example, si Ma'am Lorna Go kanina, out of 50,000, may nakuha siyang 35,000.
Yeah.
Na,
Kasi nag-start ako 2018 eh. Bago-bago pa talaga yata yun.
Ma'am, dun po ba sa agreement ninyo ha, nagbigay kayo ng 50,000, yung 50,000 nyo ay tutubo, di po ba?
Yep.
Every year.
Basta pinangako nila sa contract is 20% profit every 6 months, which they paid me for. So, dalawang beses yun back in 2019, nagbigay sila. Tapos, nung nirenew na yung contract, 30% na per year ang bagong contract ko. Tapos, binigay pa rin nila pero delayed ng few months. So, last payout nila sa akin 2020. Tapos, wala na.
Okay. And pero ma'am, no, nung binigay niyo po yung 50,000 sa kanila, was it with the expectation na babalik sa inyo yung 50,000?
Oo, syempre.
Okay. Ganito ha.
Kasi at the end of the contract, you have an option to choose kung i-reinvest mo or ibabalik na nila yung pera mo.
Okay. Sige po. Kasi usually po naman, no, pag mga ganyang cases kasi, ang unang tinatanong is ano ba yung klase ng transaction na meron sila. Okay? Kasi pag sinabi lang po natin na investment, yung agreement ninyo, syempre ang investment, meron yan risk na tinatawag. Okay? Pwedeng lumago yung negosyo, pwede ring malugi. In which case, syempre you have to suffer the consequence, the loss of the business. Pero kung ang sinasabi ninyo dito is when you give the money, when you gave the money, there was the expectation, no? In contract, ha? Handwritten, na babalik yan, then lalabas yung agreement ninyo is not really an investment but a loan. So yung tubo na yan, it would function basically as an interest to your loan. Pero in any case, marami na pong dumaan na ganitong transactions dito kay Senator Raffy at parang ganyan nga yung mga nagiging arrangement. Based dun sa nabanggit niyo po kanina, ang lumalabas kasi dito, parang pinaparating po ninyo na may nangyari po bang fraud, may panlulokong nangyari sa inyo.
Opo.
Oo.
Opo.
Kasi
We just want our money back.
you just want your money back.
Yung the investment, yung puhunan.
In total, sa inyo po lahat, no, at sa mga kilala po ninyo na nag-invest din dito, magkano po lahat ng ang amount na involved?
Ang alam po namin malaki talaga eh. Kasi yung may isa po na nasa US ngayon, nurse po siya, hindi lang siya pwedeng maka-join.
Online.
Yung account niya po, ang binigay niya po is 3.5 M.
Ah, okay. So
So, pero ang alam ko po, hindi malaki, hindi po biro yung ano, yung perang nakuha nila.
Yung money.
it's in the millions. Ganun na lang natin ipagpalagay, ha? At hindi lang naman kayo, hindi lang naman 6 or 7 siguro yung mga nakapag-provide ng pera dito.
Yes po.
We need an investigation to be done muna dito. Okay? We need to know kung ano yung personality nung transaction. Is it a corporation? Is it authorized? No, meron ba silang license na mag-receive or
Mag-operate
involve or engage in investment schemes? So those things. Paano nyo po ba kasi nakilala tong mga to?
Online lang po.
Online lang po.
<laughs>
Online.
online.
Ano yan? So may nag-message lang sa inyo or
Sir, meron po silang FB page. Kung maano nyo po, attorney, meron po na FB page sila. Marami po silang FB page.
okay.
Na-feature din po sila sa mga ibang ano eh.
Oo. Marami po na siyang ano eh. Ito po sir, baka makita nyo.
Ayan, so may social media account sila.
Yes po. Opo.
Siguro dumaan sa inyong news feed Tapos na binasa ninyo, naengganyo kayo kasi maganda yung offer.
Nainganyo.
Apparently, ganon.
Yes po.
So, sa amin naman, sa Brisbane, yung kaibigan namin, siya talagang unang nag-invest. I don't know paano niya nalaman. Pero sabi niya may return naman yung payout na prinamis na ibigay sa kanya for that first year, I don't know. Tapos so nainganyo na kami na mag-join. She actually visited din yung farm daw. Okay, mukhang okay naman daw, mukhang legit. So talagang nainganyo nga kami.
So sa inyo, ma'am, is referral lang. Okay. Pero you mentioned earlier that there is an agreement, a written agreement.
Oo.
Tama po ba? So you must have met someone in person sa kanila para nagkaroon kayo ng pirmahan.
Contract.
Tama po ba?
Email lahat.
Lahat po email lang.
Email.
Sir, email.
Email po.
Email.
Email lahat.
So wala kayong nakita in person at all.
Wala po kasi ang ano naman.
Meron po sa amin po meron. Kasi halos parehas lang kami ng city. Kaya alam namin na meron talagang farm.
Ah, kay Arvin.
Tapos cash kami nagbayad yun sa kapatid ko. Kaya wala siyang bill of account sa online. Pero okay yung farm, malaki talaga, malaking lupa. Kaya alam namin na legit.
Okay, ganito ha. This has to be referred for investigation. Okay? Yung mga nabanggit po ninyo, you have to reduce them into writing in the form of affidavits. Lahat po ng ebidensya natin, lahat ng pinangako po sa inyo, kung meron pang mga conversations dyan, no, to substantiate yung mga ipinangako po sa inyo ng mga amounts, ganyan-ganyan, we have to bring them to the NBI for investigation. Meron pong anti-fraud division ng ating NBI and they conduct, no, especially yung mga ganitong cases kasi hindi naman ito first time, Rowan, na dumating sa atin yung ganitong cases.
Yes po. Oh, ma'am.
Paano po yung ano, paano po kami na nasa abroad po?
Mm.
Paano namin po yun maibibigay?
Ah, ganito, no? Pag nasa abroad po sila, usually ordinarily kasi you have to personally appear. Kasi kailangan mong you have to attest, no, doon sa mga binanggit po nila.
Mhm, yes.
Pero ang nakikita ko diyan na pwedeng alternative, subject pa rin, ma'am ha, kung papayagan kayo ng NBI, pero usually ang sinasuggest namin, meron naman tayo mga consulate diyan sa abroad. So you can execute your affidavit, you can attest before the consul, okay, or sa embassy, at yun na lang yung ipapadala dito sa NBI. After all, it serves as the same, no, at attestation under oath. Oh, pero yung mga ebidensya po ninyo, dapat kompleto po yon pag ipapadala natin sa NBI.
Well, wait.
Sige po.
Kasi ang mangyari po dyan, no, if there is later on a finding na eto nga pong katransact ninyo has engaged into fraud, okay, wala silang permit or a separate license, special authority na mag-conduct ng mga ganitong investment arrangements, then there has to be a case to be filed in court.
Okay, para mapanagot sila and mabawi po ninyo yung halagang naibigay po ninyo. So again, ma'am, ha, yun po no yung nakikita natin diyan na procedure kung paano, kasi I understand ang gusto ninyo is maibalik na lang yung halaga po na naibigay ninyo.
Opo.
Na-try niyo na po bang mag-demand sa kanila?
Opo, sir.
Ano po yung sinagot?
Lagi po nilang sinasabi na lugi na daw po sila, wala po silang maibibigay.
Opo.
Ah, okay. So kung ganon, then I think
Although may nagbigay po sila pala nitong taon na to, 1,000 pesos po.
1,000 pesos. Well, ma'am, ganun na nga po, no? Kung wala po talagang makukuha from them, then the recourse is you have to go to courts para the courts will issue the orders. Baka naman may mahanap pa kayong properties nila, eh maybe you can be paid through these properties. So, ma'am, wag niyo pong ibababa yung linya. Kakausapin po ng staff namin para dun sa procedure, ano po yung mga kakailanganin po sa inyo, ha?
Okay po, sir. Thank
Sige po.
Opo.
you po.
Okay.
Thank you po.
Maraming salamat kina Jane Aquino, Michelle, Lorna Go, Arvin, Jesly Quiambao at si Kevin Colmo.
Jane Aquino, Michelle Malagit, Kalomo.
At okay.
Maraming salamat din po.
Thank you po.
Thank you po.